जॾहिं मनाई Nah, ha. nagi kau saban karung 2025 nagi kau saban lebih nagi biasa ah uh, tunggus ke indoor sama ni Oh, no. na ay mamatay, na ay mauspital, na ay cancer, kanser, na binagyot si Tatay Digo kaya ang, ang mga cancer patients sa Dabao. Kali ini lagi sesik Dihul Asal yang sila, kita Sayaw-sayawan lang niya ni Bastik. <laughs> Baby Tao. ako lang naging ipagawas, sunod siya ako.